Hello guys! Pasukin naman natin tong Rainbow eighty-nine dito sa Tanay, Rizal. Medyo rough road pagliko natin dito pero saglit lang yan dahil malapit lang din naman at mararating na natin ang Rainbow eighty-nine. Meron din sila ditong malawak na parking lot kaya naman walang problema ang ating mga sasakyan at ang ating mga motor sa pagpapark. Pagdating naman sa registration ay magbabayad tayo dito ng one hundred pesos per head para sa day tour at two hundred fifty per head naman pag overnight. Paakyat po ang papunta sa loob ng Eco Park kaya ito yung tinatawag nilang trekking at ito ay two hundred steps. Pero nasa sa inyo kung gusto nyong straight na akyatin to or pwede rin naman kayong mamahinga dahil meron silang mga lilikuan dito kagaya nito. Dito ay makikita na natin ang iba-ibang mga klase ng kubo na pinaparentahan nila at matatanaw din natin ang grotto. Dito ay kitang-kita din natin ang magandang spider web. Kaya kung kayo naman ay mahilig sa mga thrilling activity kagaya nito, ay pwedeng-pwede nyo yang i-avail for only fifty pesos per head. Meron na rin po palang mga nagka-camping dito at ang napakaganda dito ay hindi natin kailangang mag-agawan dahil napakalawak ng lugar at marami tayong pagpupwestuhan ng ating tent. Kung itutuloy-tuloy naman natin ang pag-akyat dito sa two hundred steps na to, ay makikita naman natin na malapitan ang mga kubo na to na nagagandahan. At sa tuktok ay makikita naman natin ang kagandahan ng Eco Park na to with three hundred sixty view.